Hello, mga ma'ams, good morning. So, aniya na punta karon sa mabugnaw nga kabuntagon. Nag-ulan na sa diri sa among lugar karon. How about sa inyong place karon, mga ma'ams? Nag-ulan ba sa sama diri sa among lugar? So, mag-inom sa ta ninyo og coffee. Nag-coffee na sad ko kay gahapon, nag-detox man ta ato, then nag kuan herbal herbal. So diri na punta sa coffee kay agniyon gyapon ta sa kape, mga mems. Mapalit ra kog native nga kape. Kaya kung giinom karon 3 in 1. O, di lang ta maghisgot sa brand kay basig ma kuan na pod ni mo mute na sad niya kung kuan sao na lang. By the way, yesterday gabi eh, halos na pulo ka video, mga ma'am, ang akong na-delete. Sayang lagi kay daghan stars niya. Daghan na biya pud kuan mga past video na ko ba kay <clears throat> kinalaging wala pa ta kabalo. Lagi na apil-apil content creator na wa kabalo rules and regulation, but now I know. So inana man gid na nagsugod man gid tag daycare. So daycare pa ko ato nga time pagka content creator. And then daghan kog na nakuan. Nasayangan lagi ko, pero gabi ako na lang itong gidelete. Gipiyungan na lang gid ako, mga mems. Bisag sakit sa buot. So wala tay mahimo kay naman ta sa meta world. So mao to akong gidelete. Muna nga inom ko na lang kape sa kabuntagon ang akong gibati. Char na lang. Na, mga mems. By the way, karon February 13. So, February 13, kabalo ba mo ang 13? Muning mga panahon na ako na remember ani kanang 13 kay muning panahon na sa ako usa pa ka empleyada way back 5 years ago. Char. Nag-work ko sa office and then mamuot ko aning mga pizza ha kay muning pizza sa pagkapting beats ting bitay. So, ang akong gibuhat sa una kay naaman ko sa big city na ako sa Cebu. So, wala akong mama, wala akong papa. O, di ba? Nag-iisang ako. So, nalipay gid ko ato nga mga panahon na sad, mga mems, kay nahimo gid ko independent woman. Char! So, actually, dili gid ko kabalo mo budget before nga naa pa ko sa akong parents. So, pag didto na ko, nag-iisang ako na. So, didto na nako natagamtaman. Inani day ang life. Diba? So, no sa ko mga amiga didto nga naka-learn sa ko. Nako nga close friend didto dapita. So, I'm very grateful nga nakaadto sa ko didto sa Cebu kay daghan gid kay kog na-learn nga nakuan sa akong self. Unya, ang kining number 13 nga petsa. So, grabe struggle kay na kabalo man gid ko struggle sad mo anang mga panahon na, di ba? Basta sa mga empleyada, empleyado. Bisag asa pa na nga kuan hutong or department sa trabaho.
Gawa siguro dato na gito sila daan. Pero sama sa mga yanong lungsuranon ra og level sa life. So mo agi gid ana, di ba? Nagrabing tipid-tipid tips o, di ba? Nang kaloy sa Ginoo pud ako, ako ko sukad na wad-an og kwarta nga nag-iisang ako ra ditong dapita. Kay ang ako ging sweldo, ako ginang gitipid. Dili gid ko hilig mag-CE. Cash advance, maulaw gid kog CE. Mag-CE ra gid siguro ko ng grabe na ka emergency. Kung nanagid sa among family na ay mga inakog tabang, so kana, niya ko pa ko saktong kwarta mo na maka-CE ko, pero og about lang sa akong daily nga needs, daily nga mga pamasahe, snack. Dito ra ginan ako gikuha sa akong sweldo. Giayo ginan ako tipid. Dito gi ko nakatuon unsaon pagtipid, unsay value sa money. Di ba? Higit sa yun mag-work. Pero karon wala na ako nag-work. Na ko diri sa Mumbalay, nag-work na ko sa content creator, mga mems. Kay napura na sad ko. Actually, na nag-offer na ko work dito ako mga friend, duha na ko ka friend. Sa bangko ang isa nag-offer sa ako, ang isa pod sa government dito sa Cebu. Pero ako na silang gi balibaran. O asa ka uban ana nagkisi-kisi na, no. Pero gusto ko og kuanan, lain na sad nga experience kay para sa ako gakapura ko oy og kanang 5 years nag-work sa office niya. Para gusto sa kog inhale. Gusto ko lain na sad nga kanang kuan ba, workplace kay wala challenge. Kay nahuman naman ko ato nga mga challenges. So I know unsay work sa opisina. So nang di na ko ganahan dito balikan pa. Kung pwede lang, di na ako gusto mo balik sa office nga office work kay bored. Ma-bored gid ko, murag dili gina nako linya ang office work. Nagkatapulan gid ko dihang dapita. Social lang katan-awon kay naka-office, na office work kay naka-office uniform. Tawgon kag ma'am. Aircon ang imong gitrabahoan, di ba? Pero kakapoy ra from morning padung sa gabi ito ra ka sa opisina nagpuyo, nagsigig lingkod. So dili gid na ako na hilig. Di kay kog higanahan ana nga work. Gusto na ako para aning as a content creator. Ganahan gid ko ani nga work kay ngano walay nagbuot sa imong time. So anytime gusto ka mahimo og video, gusto ka mag-engage. So muna mga mem, sayahay gid ang work as a content creator para sa ako lang, based on my experience ha. Kay lain-lain man ta og experience. Muna nga murag diri gid ko ni fit in sa Meta world. Kay kaloy sa Ginoo, na-enjoy ko dani nga work. Bahalag mo ingon na sila na unsa naman na siya. Uy, kabalo man ko nakadungog og mga humors, di ba?
<coughs> Excuse me. Unya, <coughs> dili man sila nagabuot sa akong life. Ako may nagdala sa akong life, di ba? So wala sila mahimo kung di ko gusto mong trabaho din ng dapita. Pura na ko anang trabaho bangko, ay, Diyos mio, social ang tanaw na. Ma'am, decente, pero wala na ako, wala ko ganahan na. Pero before, sa bata pa ako, gusto ko magtrabaho bangko, pero pagpakabalo na nako, never, wala na ko'y gana ng dapita. Oh, government sa na, di, labaw pa, ganahan. So, murag dirigin ko sa pagka Meta World, trabahante sa Meta World, diri ko na enjoy kayo kay maka-express ka sa imong feelings, maka unsay imong gusto nga buhaton, ikaw ra ginagbuot unsa imong gusto nga i-create nga content, di ba? O muna happy ko ani, mga ma'ams. Bahala unsay ka istorya sa akong mga friends diha, akong mga kuan, gakatawa na sila sa ako, kabalo ko. Gakatawa pud sila, ga-chat me. Mahimuot na lang daw sila sa ako ana. Pag-support na lang diha, my friend, ay na lang kung kuan na diha. Ay na lang gid ko backbite good. I kuan na lang na kanang respect my kuan opinion or akong unsay akong gusto buhaton sa akong life, di ba? Kay kung asa ka na lipay, dito gid ka, suportahan ta ka asa. Para sa ako, suportahan ta ka. Amot lang sa ako, imo ba ko gisuportahan? <laughs> Inana ra na, mga ma'am. So, mga secret number 3 or number 2. So baka na, Muna, bahala na na akong brother diha uban. Nag-ingon na, unsa na ba ako nako gayaw-yaw nga ako ra isa. Na bahala ka na diha kay diri man gid ko na happy sa akong pagyaw-yaw po diri sa social media. Muna, gibalibaran ako ang work sa Cebu actually. Sa mga marites diha. Ako'y duha ka work naghulat dito. Tulo pa gani og mahimo. Pero wala. Kay gusto ko og new kuan ba? Kung kuan pa, new set of kuan ba, environment. So mas diri ko na challenge sa Meta World. Na-enjoy ko diri kay uga pa ko na-enjoy babu, dugay ra ko ni babu kay pulanon di ako nga klase nga pagkatao. Mo gid na reality. Pulanon gani tas gugma. <laughs> Oh, speaking of love, February 13, tomorrow is February 14, adlaw sa mga nang nagkahigugma ay. O nagkahigugma ay bitang tanan, dili kay sa dili mo gud para ra sa husband and wife, boyfriend, girlfriend, para po na sa mga friends. Para na sa tanan, oy, kamo, ay gid mo kitid-kitid ang utok diyan. Mag-inom na lang tag kape. Oh, social kayo, Starbucks. Sa una sa ikog Starbucks. Karon kay wala naman tayo work karon na naman ta sa Meta World. Sige lang, maka Starbucks ra gyapon tagbalik da. Malay na to. Oh. Ganahan na nato si Boss Mitag hatag, oh, di ba? Di maka Starbucks sa ta panalagsa po, di lang pud kada adlaw kay mabuslot ang bulsa. Di ba?
Muna nga mga mems, muna tinuod, mga mems. I'm happy in Meta World. So sorry na lang sa tulo ka work na ako nagulat sa Cebu. Sa nagkuan diha, nag-underestimate na ako. I reveal muna nakoy tulo ka work naghuwat didto. <clears throat> Pero I refuse. O, di ba? Ang uban na kisi-kisay na oy. Operan og work. Pero ako dili ko. Eh mas i-prepare pa na ako mag-stay diri sa among balay, uban sa akong mama ug papa, akong brother and sister, o di ba? Muna, mga ma'am, so diri lang sa takutob ha. Kay naa pa ko'y lain buhaton. Hanggang sa muli, babu. So I hope happy na mo sa inyong Valentine's Day tomorrow. Kaya ako happy man ko always. Sa gula diya atong Valentino diri sa Pilipinas, o di ba?